At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Tayo ay magluluto. Magpipirito tayo ng Hungarian sausage. Hungarian sausage dahil yun daw ang gusto ng aking asawa. Tayo ay magre-ready muna.
Mas masarap ang Hungarian sausage ng Mekeni.
May sinasabi siya doon, mas masarap daw ang Hungarian sausage ng Mekeni.
Yung iba.
<clears throat> Yung ibang Hungarian sausage kasi ano, parang puro harina lang siya.
Parang hotdog.
Parang hotdog. Yung Hungarian sausage ng Mekeni masarap talaga. I-ready lang natin.
Lasang, lasang Hungarian.
Lasang Darwin Lumampaw. I-ready lang natin siya. Tapos, kung makikita nyo, meron ako ditong G G ulit. Gusto ko yan sana siyang i-adobo. Eh kaya lang, ako lang din naman nakakain. Hindi naman, hindi naman niya kinakain yan. Kaya ang gagawin ko na lang, ipa-fried ko yung kalahati, tapos yung kalahati, lalagyan ko ng sabaw. Pechay. Ano ko lang, pakukuluin ko lang siya. Ito lang yung ano niya, ito lang yung ilalagay ko sa kanya, sili, tas to, tas kamatis, tapos lalagyan ko lang siya ng sibuyas. Pakukuluin ko lang, then ilalaglag ko yung isda. May kasamang pechay. Tapos lalagyan ko ng onion. Onion lang, walang garlic. Yan, pagsasama-samahin na natin sa isang maliit na isang maliit na kaserola yung ano.
Ang lungkot mo, Minadlad.
Maglalagay tayo ng ano, wag kang pang-elamera. Ito, maglalagay tayo ng tubig sa isang kaserola. Basag trip ka eh.
Eh, pause mo, pause. Ramdam yung energy mo.
Ito.
Bagsak.
Kasalanan ko, kasalanan mo.
Wala naman tayo eh.
Ayan mga kamarites. Lalagay lang natin dito sa kasirola yung kamatis, sibuyas, siling green. Then pakukuluin lang natin siya. Kung anong luto to, hindi ko rin alam. Naisip ko lang. Naisip ko lang siya. Yung asawa ko dito may sinasabi, malungkot daw yung vlog ko. Sino kaya may kasalanan? Kasalanan niya, kasalanan ko.
Ano to, syempre.
Ayan. Pakukuluin lang natin siya. Tapos imamarinate na natin yung G G. Lalagyan na natin agad ng paminta at saka asin. Wait lang. Pakikita ko sa inyo ang finished product. Mukhang hindi lang ito masarap guys, pero masarap ito, promise. Medyo wait lang, mabagal lang. At yung mga sibuyas natin ay kasing cute ko. Ang liliit. Yan. Hiwain lang natin siya ng apat. Apat na hiwa. Okay. Ayan, tapos na tayong maghiwa. Ayan siya, oh. Pakukuluin lang natin yan. Then pag kumulo na, syempre natunaw na yung kamatis. Ilalaglag na natin yung isda, then pechay. Kalahati lang ang ilalagay natin dyan kasi ipapry natin. Masyadong marami, dadalawa lang kami. Tapos ito yung ulam niya, Hungarian sausage. Ulam ng asawa ko. Yan daw kasi ang gusto niya. Dapat ito adobo to. Eh ayaw niya rin kainin, kaya naisip ko kung anong luto na lang. Ayan o. Bye for now mga kamarites.